Ang dilim. May tent nga, pero ang dilim naman. Hello, Jisan. Thank you naman. Tahimik na si Jisan, hindi na nagpakarga. Gustong magpakarga kanina. Ayan pa, ay, ano pa lang, 5:42 pa lang, pero mukhang madilim na dito. Galing po kami magsimba.
Lumabas na yung mga ulap.
Ngayon, punta kami ng sementeryo kay Papsi. Kanina, hindi ako nakapag-video-video doon sa dinaanan naming isang sementeryo. Yung sa public. Kasi ang daming tao, baka mamaya hablutin yung ating cellphone, no? Oh, ang ganda ng buwan, no? Oh, di ba nagpakita na si Haring Buwan. Ayan. Malayo pa kami. Dito kami dumaan sa shortcut na gate sa bandang likod para makalibre kami pamasahe. <laughs> Ayan, no, at hindi po malayo ang ikutan. Kaya si Gisa nagrereklamo. Lakad. Ang layo kasi ng nilakad galing sa simbahan. Nagsimba muna kami bago nagpunta.
Kita nga tayo ng baka.
Nag-shortcut lang nga kami para kahit paano mapalapit-lapit.
Kita tayo.
Oh.
Kita tayo ng kabayo.
Opo.
Bayo.
Ano, baka lang yun, hindi yung kabayo.
Baka. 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 Kita tayo ng baka. Tapos ano pa?
Ayan, ang daming tao dito. Hindi pa nagbukas ng ano, ilaw.
Kambing. Tapos duck.
Wala kasing gaanong tao rito eh.
Duck. Oh.
Mga mamahalin na lote dito. Kaya konti lang ang tao.
True.
Doon banda sa pupuntahan namin, yung mga kaya lang. <laughs> Yung mga kaya lang. Ayan o, ang dami ng tao. Malapit na tayo. Pero kami, malayo pa talaga. Napakalawak po ng memorial dito sa Dasmariñas.
Ay na. Ay, napunta tayo sa gabi. Ang daming tao.
Oo, kaya hindi ka matatakot.
Hindi.
Okay lang na gabihin tayo. Oo.
Kasi babe na.
Kasi sabi ni Jeden, huwag tayo magpagabi ha kasi natatakot ako.
Huwag daw magabing dati.
Pero gabi na kami pumunta. Ayan o, ang iba nga oh, nagkakatuwaan oh, naglalaro sila. Ayan oh.
Ikot.
Ay, nasaan yung truck nyo?
Na, mami.
Ha?
Bet, bet na.
Bit-bit ko?
Kinain ko, bet, bet niyo.
Oh, nagbitbit ka tapos iniwanan mo.
Ang ganda.
Oh, ayan oh, daming ano. Hinanap yung laruan, may nagbitbit siya ng laruan, truck-truck niya. Naiwanan doon sa ano, sa simbahan. Ngayon lang naalala. Oh, ayan oh, ang daming tao na dito. Pero kami malayo pa kami. Doon pa kami banda. Shortcut tayo dito. Shortcut, shortcut. Shortcut lang kami. Malayo pa kami. Doon kami sa bandang, ano, Harmony ba yun? Harmony. Doon kami banda sa Harmony. Oh.
Aabutin kami ng anong oras tayo. Dito tayo dang oh. Dito. Pero hindi kami magpaano hanggang alas 12 ng gabi ang ano dito. Hanggang alas 12 ng gabi lang. Hindi eh, paano tayo makaano? Ayun oh, ang buwan oh. Oh, kitang-kita. Buti na lang may buwan. Hindi pa nila binubuksan talaga. Nagtitipid ang memorial. Hindi binubuksan ang ilaw. Madilim. Dapat bukas na. Kasi gabi na eh. Madilim na eh. Pero oh, ang dilim oh. Pero nung nakaraan eh, ano eh, maliwanag eh. Oh, daming tao oh, di ba? Ibang ano pa to. Kami malayo pa yung aming pwesto. At saka doon sa nanay ko. Malayo. Ibang ano rin yung sa nanay ko. Lawak talaga. Napakayaman ng memorial. <laughs> Daming tao. Uy, may traffic din sa loob ng ano, memorial oh, traffic din oh. Marami na talagang sasakyan. Wala pa yung sa amin diyan ha, kasi hindi pa dumating <laughs> yung order namin. <laughs> Ayan oh. At ang kagandahan dito, kung may pera ka lang, hindi ka magugutom. Ayan oh, may mga tinda din sila. Ang daming mga nagtitinda. Dito tayo. Mataas diyan. Mataas. Ayan oh. Traffic! Maluwag doon sa may main gate sa pasukan, pero dito pala ang nagtambakan ang mga sasakyan sa loob. Ayan oh. Kaliwat kanan traffic oh. Oh, paano pa kaya kung dumating na yung aming in-order na minibus? <laughs> Ayan oh. Ihaw-ihaw, libre. Ihaw-ihaw, libre.
Tawid na tayo dun.
Naligaw ako dito sa ano ni Mama kasi oh, ayan oh, may bago na oh. Ayan oh, ang ganda. Pangmayaman talaga. Oh, madilim dito sa lugar ni Mama. Oh. Sa lugar nila ni Mama at Papa, doon sa may puno. Ayan oh, ang dilim talaga. Kasi oh, ayan oh.
May sila oh. May sila oh.
May mga damuhan pa. Tapos sabihin ng ate ko, magdamag daw kami dito. Ay, ala. Ayan oh. Ang dilim. May tent nga, pero ang dilim naman. Ayay. Nandyan siguro si ano, GR, baka tulog. <laughs>
Wala si Tito.
Ayan oh. Ay, super dilim. Ay.
Wala si Tito.
Ayan oh, hindi nga makita eh. Ala. Paano ba yan? Tapos sabihin nila na magdamag daw dito. Tingnan mo naman, ayan.
Ano may nilawan?
May tent nga. Hindi makaano pag may ilaw. Ba, di ba?
Flash! Ay, close mo na.
Ha?
Close mo.
Ay, dito kasi wala sila Tito oh.
Ayan. Ayan na oh. Ayan, yung kay Lola at kay Lolo. Oh, ayan oh.
Wala tayo dito.
May nilagay na tent. Eh, ang dilim-dilim naman. Kasi wala namang magdamag din dito na ano.
Wala na nga si Tito. Uwi na tayo.
Sayang lang yung tent.
Wala na sila Tito.
Dapat doon na lang yan kay Papsi. <laughs> Kasi ito, bakante, itong bakante na to, lote pa rin to nila. Yan.
Eh, wala naman sila tito.
Tapos, bakante pa rin yung katabi.
Wala naman sila tito.
Oh, wala nga. Tapos dito tayo.
Doon na lang tayo kanila, Papsi.
Oh, paano yan? Ayan, may piking bulaklak. <laughs> Oo, piking bulaklak.
Malaki ni tito yan.
Ayan, si mama at saka si papa.
Yan
O, si lolo at saka si lola.
Yan Yan.
Ayan.
Lagyan natin ng kandila
Mm.
Meron ka na pala ng kandila eh, oh.
doon.
Mm.
Lagyan natin ng kandila.
Nasaan yung ano natin? Kandila natin.
Yan.
Andito ba?
Oo. Ah, dito sa akin. Sa bag ko.
Eh, wala naman sila tito.
Ayan.
Lipat na tayo. Doon na lang tayo.
Lipat tayo, huwag mamaya.
Mamaya, magsindi muna tayo ng kandila para kay lolo at lola. Ah, magdamag dito. Ano ba? <laughs> Anong gagawin niya? <laughs> Ah, sana yung si ano niyo.
<laughs> Magtatakutan. <laughs> Magtatakutan dito.
Ay, hindi pupunta sila tito dito.
Oh, tingnan mo. Pati aso, galit na galit. Oh.
Bakit hindi napunta sila tito dito?
Paano ba ito inano? Tingnan mo, mama, kung meron ano. Ay, kandila na siya sa loob eh.
Ay, kandila na. Sindihan mo na.
Paano ito sisindihan?
Baka naman maano yan. Mabubuksan.
Dito sa bubong.
Hindi nga natatanggal yung bubong eh.
Into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven, seated at the right hand of God the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body and life everlasting. Amen.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Eh, baka hindi dalo sila.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Ingay. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and shall be, world without end. Amen.
Inaalay po namin ang panalangin na ito para sa mga kaluluwa ng yumao naming mga mahal sa buhay, lalong-lalo na ni Dionisia Flores Bacol, ay Dionisia Bacol Flores, Federico Flores, yung mga kapatid mo, mami.
11, 12, 13, 14, 25, 22, 23, 24, 27, 28, 29, 30, 21, 22, 23, 24, 27, 27, 20, 21, 22, 23, 24.
Aurelio Flores, Flora Flores, Marites Flores, Ernest, Ernesto Flores, Erwin Flores, Ellen Flores, at Elma Flores, Alan Tapiador, Armand Tapiador, Mariano Ricalde Jr.
Kapiyat. Kuya, mamaya na doon na masyado sa patay.
Ado na? O sige. Okay.
Wala na tayo, wala na sa.
Rodrigo Bacor, Felipe Bacor.
At maging sa lahat ng yumao sa buong mundo, maging ang mga kaluluwa ng mga nasa purgatorio at mga kaluluwa.
At ang mga kaluluwa nasa purgatorio at ang mga kaluluwang walang nakaalala.
Hello.
Lolo.
The first
Lolo.
Sunday.
Sunday.
Sagot ko. Lolo ito.
Glorious.
Glorious. The first glorious mystery, the resurrection of Jesus.
Lolo. Hindi sila. Layo.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth.
Kaya.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Iniisip ko nga si Lolo Lola.
Amen.
Iniisip ko nga sila.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you.
Di, punasan mo.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb,
Sita doon pa oh, sa unahan.
Tita?
Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Tapos na po, Mamsi.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail
Ayan oh, yung fake na kandila. <laughs> Dami, ganda. Ganda rito. Kung saan saan kami lumulusot, napakalawak talaga ng memorial. Tractor! Naghakot ng basura ang tractor. Ang dami talaga ng basura. Ayun pa eh, doon pa tayo oh. Doon oh, sa may ano, poste na maliwanag. Yung may ilaw.
Ayun na!
Yun, doon. Ayun oh. Hindi, doon oh. Doon, doon tayo, doon. Walang daanan dito. Ayan, kung saan saan na lumuslusot si Jisan at saka si Jaden na. Oo. Parang ginawa lang playground. Akin na yung isang bag.
Bye-bye! Bye!
Oy, wag takbo ng takbo kung saan. Makatisod kayo dyan nang hindi nyo nakikita. Tabi-tabi po, tabi-tabi po. Uy, ang lawak pa dito oh. Wala pang nakatanim. <laughs> Halika na! Jisan! Yan, doon tayo kay Papsi. Ang lawak talaga ng Memorial Park.
Voices. Oh.
Ako,
Voices. Ayun oh.
Ay, hindi, boy.
Ang saya ng sementeryo ngayon. Daming tao. Daming tao, daming sasakyan. Kay Papsi naman kami. Dito kami kay Papsi magtambay. Habang hinihintay ko namin yung aking kapatid. Oh. <laughs> Habang hinihintay namin yung kapatid ko, dito kami kay Papsi magtambay. Dito kami magtambay kasi maliwanag po dito. Maliwanag po dito, kaya dito kami magtambay. Doon po kay Mama, ang dilim. Tahimik doon dahil <laughs> walang katao-tao.
May mumu doon.
Pero may mumo doon. <laughs>
Ma, ma, ma.
Maganda doon dahil may tent sana, kaya lang tahimik, nakakatakot.
Parang may manghihila sa'yo.
<laughs> Parang may manghihila. Kaya lipat kami dito kay Papsi.